Ayan mga shells, oh. Ayan. Ayan. Kailangan ni I'm Gracie ng ganito. Kaya lang ayaw niya dito. Meron na kami nakita doon sa kabila.
Parang D V D.
Hmm, ay. Ayaw niya ito eh. Kaya doon kami sa...
Anong pangalan nito mga ito? Rempish. Rempish.
Ayan oh, meron ten thousand.
Ay, Lenovo pa rin.
Lenovo yan.
Lenovo.
Hmm.
Sana sa yan?
Tapos, ang dami doon sa loob. Ayan. Uh, laptop. Saka ito mayroon. Mayroon doon sa loob, mura lang. Oh. Ayan. Saka ito. Ayan. Eh, kasi ako marunong. Ayan pa. Oh. Ayan. Pero dito, punta kami sa kabila. May napili na kami doon sa kabila. Kasi Japan ito eh. Ayan, let's go. Nandun na, may napili na si Grace eh. Ayan. Kasi kailangan niya sa school niya. Ayan. Ang tagal si Papa. Ito, oh. Ayan sila, oh. Ayan. Mayroon din sixteen thousand twenty. Oh. Saka thirty. Ayan siya. Ayan, ang mahal, guys. Ayan siya. Yan, diba ang mahal?
Yun, kasi kailangan namin ngayon final defense.
Ayan po siya.
Ikaw. Hmm.
So, thank you, thank you very much sa iyong panonood. Hanggang dito na lamang ang aking vlog.
Bibili, bibili kami ng anak ko.
Huwag kalimutan mag-like at subscribe sa aking mga video para updated po kayo sa aking mga live.
Ano yung anak ko?
Kumukuha sa amin
Ha?
Ayan po ang gusto niya.
kasi mga teacher ay hindi sila kumukuha ng Celeron kasi may mga applications daw na
Okay.
Itanong mo lang kung ano ang
Oo.
Tinanong na yung isa ng
Bye-bye.